So ayun mga kapadyak, so usapang bike lane. So bike lane slash parking lot slash terminal tsaka slash park.
Bike lanes, isang lane sa kalsada na designated for bikers. So sa video na to mga kapadyak, titingnan natin kung gaano nga ba kahalaga sa mga bikers ang isang bike lane when it comes to safety. Tara, samahan niyo ako.
So ayan mga kapadyak, so this is supposed to be, or I suppose this is a bike lane here in uh, this part of Lapu-Lapu. So, so we will ride along this lane mga kapadyak, mga kapadyak. Uh, titingnan natin kung ano yung So titingnan natin kung ano yung difference nung may nakalagay talaga na bike lane. Uh, not just the signs. So yung may bike lane talaga at saka may uh, divisor, ay anong tawag doon? Yung mga plastic barriers na ilalagay nila. Pero para hindi kaya mga kapadyak, bike lane naging parking lot na. Naging bangketa. So sa tingin ko, mahirap pag ito yung babagtasin mo kasi maraming nakaharang. Ito rin, parking lot. So antayin nyo mga kapadyak. So hindi matatapos yung ride na to na hindi tayo kinakat ng jeep. Hindi man lang marunong mag-signal. Yung mga drivers na walang respeto sa kapwa. Ito mga kapadyak, parking lot na naman. O terminal ba to?
Mga kapadyak, ginawa na rin parking lot. Sana, sana mga kapadyak, yung mga dealers ng, yung mga car dealers, hindi na sana binibentahan ng sasakyan yung mga taong walang parking lot. Ito, taxi. Akala nila terminal to. Sana ipagbawal na yung ano, yung bibili ka ng anong uri ng sasakyan, tapos wala kang parking lot, wala kang sariling parking lot mga kapadyak. Hindi na sana binibentahan ng ano yun, sasakyan, motor o bike man. Kasi yan yung ano eh, yung cause ng traffic. Saka disgrasya pa minsan. So, awa mga kapadyak, no parking. Ay, no parking mga kapadyak oh. So no parking pero may tricycle.
So we are here in Cordova, Cebu. So they have designated bike lanes. Kita niyo sa likod ko. So
Eh, sa muka diri mga kapadyak. Bike lanes pero wala na. Parking lot naman eh. Bike lane ni, maglisod na tag-agis bike lane mga kapadyak.
Wala, bike lane, di na may tsuraw. Di na ta kaagi. Bike lane mga kapadyak, mga tao o mga wala, di na ni parking uh, bike lane mga kapadyak ha. Mura na ni park. Oh, napay na maligyag taho oh, nasa tunga. So, ayun mga kapadyak. So, usapang bike lane. So, bike lane slash parking lot slash terminal tsaka slash park. So, hanggang dito na lang tayo sa usapang bike lane mga kapadyak. Peace out!